Habang iniintay ang alas 4 ni Donny Pangilinan, nag-house to house muna sa Cebu para sa kanyang upcoming movie na The Gigi The Movie. Kasama niya nag-promote ang kanyang mami na si Miss Maricel Laxa Pangilinan. Grabe, ang mga taga Cebu talagang dinumog si Donny Pangilinan. Kahit may issue na pinaparatang sa kanya, patuloy pa rin ang kanilang fans. Talagang tunay na nagstay at naniwala sila kay Donny Pangilinan. At nag-advance ticket selling na nga sa Cebu ang The Gigi The Movie at personal pa na pumunta si Donny at ang kanyang mami. At ito pang nakakakilig dahil tinanong ang mami ni Donny na sino ba ang magiging ka-love team ni Donny rito. At ang sagot naman niya ay ako, ang original. Pero biglang sumigaw ang mga fans nang marinig ang pangalawang sinabi niya. Panoorin eto.
Pero solid DonBelle. Pero solid DonBelle.
Napakalinaw galing na sa mami ni Donny na solid DonBelle siya. Talagang tunay na favorite na favorite nila si Belle.